Assalamualaikum, magandang gabi. Atin ang alamin ang mga kaganapan ng Kabataang Bangsamoro ngayong linggo. Ito ang Al-Khabar Weekly, magbabalita ng kwentong may kwenta para sa Kabataang Bangsamoro. Hatid sa inyo ng Bangsamoro Youth Commission. Inaasahang tatanggap ng seed grant mula sa Bangsamoro Youth Commission ang nasa dalawang daang kabataang mujahidin na mga benepisyaryo ng Youth Reintegration Program mula sa sampung kampo ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front sa buong Bangsamoro Region. Narito ang report. Sa layuning i-empower ang kabataang Bangsamoro upang maging katuwang sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaunlaran, nasa dalawang daang kabataang mujahidin ang tatanggap ng seed grant mula sa Bangsamoro Youth Commission. Ang nasabing seed grant ay gagamitin ng mga benepisyaryo ng Youth Reintegration Program sa pagtatakbo at pagpapalago ng kanilang buuing kooperatiba at negosyo. Sa kasalukuyan, sumasailalim ang nasabing mga benepisyaryo sa Skills Development Training ng Komisyon, katuwang ang M B H T E Technical Education and Skills Development. Ang nasabing pagsasanay ay bahagi ng ikalawang component ng Youth Reintegration Program kung saan layunin nitong mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga benepisyaryo sa aspeto ng socio-economics. Ito ay naglalaman ng mga pagsasanay sa technical vocational skills, pagnenegosyo at values transformation. Ang Youth Reintegration Program ay isang inisyatibang naglalayong bigyang oportunidad ang kabataang mujahidin na naging produktibong bahagi ng lipunan. Isa itong hakbang ng Bangsamoro Government para sa pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Inaasahang matatapos ang nasabing pagsasanay kabilang ang assessment nito sa unang linggo ng Disyembre at susunod ang awarding ng nasabing seed grant. Nakilahok sa eighteen-day campaign to end violence against women ang Bangsamoro Youth Commission kasama ang iba't ibang ahensya ng Bangsamoro Government bilang pagsuporta sa pangangalaga at pagtataguyod sa karapatan ng kababaihan at kabataan sa rehiyon. Narito ang report.
Opisyal na binuksan ng Bangsamoro Women Commission o B W C noong Nobyembre twenty-five ang eighteen-day campaign to End Violence Against Women o V A W twenty twenty-three sa pamamagitan ng Open for All Fun Run mula Cotabato City Plaza patungo sa Bangsamoro Government Center. Suot ang advocacy shirts, nakibahagi ang mga empleyado ng Bangsamoro Government kabilang na ang B Y C sa nasabing aktibidad na may temang United for a V A W-Free Philippines na nakatuon sa pagpapalaganap ng kaalaman at pagsisikap na tapusin ang lahat ng anyo ng karahasan laban sa mga kababaihan. Sa nasabing aktibidad, binigyang diin ni B W C Chair Bainon Karon ang pagkakaisa sa pagtataguyod ng kaligtasan, kapayapaan at pagkakapantay-pantay para sa kababaihan at kabataan sa buong rehiyon ng Bangsamoro. Samantala, nasungkit naman ng Bangsamoro Youth Commission ang ikalimang pwesto sa naganap na fun run sa katauhan ni B Y C staff Datu Akbar Gampong. Ang pagtataguyod ng self-sustaining at inklusibong pag-unlad ng mga kababaihan sa Bangsamoro ay naayon sa twelve-point priority agenda ni B A R M Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim. Pinahusay ng Bangsamoro Youth Commission ang Strategic Performance Management System o S P M S policy nito sa pamamagitan ng siyere ng mga pagpupulong at talakayan na ginanap sa Cotabato City. Narito ang report. Sa isang hakbang tungo sa mas epektibong sistema ng pamamahala, noong Nobyembre thirty, tinapos ng Bangsamoro Youth Commission o B Y C ang masusing pagsusuri at pagpapabuti ng Strategic Performance Management System o S P M S policy nito. Ang nasabing pagpupulong ay naglalayon suriin ang S P M S policy ng komisyon at mapabuti ito. Ipapakilala ang mga miyembro ng Strategic Performance Management Team, tatalakayin ang mga pagkakaiba sa pagitan ng iba't ibang forms upang masukat ng performance ng bawat empleyado, unit at divisyon sa komisyon. Ang S P M S policy ay isang mekanismo mula sa C S C na ipapatupad sa lahat ng tanggapan ng gobyerno upang makabuo ng konkreto at siyentipikong basihan sa overall performance ng bawat kawani ng gobyerno. Unang nagkaroon ng S P M T meeting noong Nobyembre twenty-three kung saan binigyang diin ang pangangailangan ng masusing pagsusuri at pagtasa ng mga hakbang na kinakailangan gawin upang mapabuti ang S P M S policy. Samantala, isusumiti ang nasabing polisiya sa tanggapan C S C para sa pagsusuri. Ang magiging resulta ng pagsusuri ay magiging gabay sa komisyon na pagtatakda na pinal na hakbang na kanilang tatahakin patungo sa mas mahusay na S P M S policy.
At yan ang mga kaganapan ng Kabataang Bangsamoro ngayong linggo sa Al-Khabar Weekly. Mga kwentong may kwenta para sa Kabataang Bangsamoro. Manatiling nakatutok sa mga pinakabagong kaganapan at balita. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Youth Commission. Bisitahin din ang ating official website b y c dot bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ni B A R M Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim at sa mga bumubuo ng Bangsamoro Youth Commission sa panguna ni B Y C Chairperson Marjani Mimbantas Macasalong, ako si Saada Alipulo, nagbabalita para sa Kabataang Bangsamoro. Mulit-muli, Kabataang Bangsamoro, ikaw ang pagbabago.